Hindi yan yung huhukayin. Butas ka na butas, tingnan mo, ang daming butas, oh.
Hindi dyan, tanga. Katanga mo naman, daddy, pa ganoon, pa kabila.
Hindi ba pagagaan?
Hindi pa ganyan naman naman ginawa mo naman, oh.
Oh, na nakakadami na ako.
Naka...
Makakatipid tayo sa bayad sa tao kasi ang dami ko nang nagawa.
Anong makakatipid?
Tol, makakatipid.
Tanga mo.
Bakit?
Tanga mo.
Pang sala yan eh.
Ano?
Pang teres yan.
Teres ba?
Oo.
Pa tita, tita!
Oh.
Nangingisa yung ano, yung electrician doon, sa kabilang kwarto.
Bakit? Ni, dun sa breaker niya, matin matin sa breaker.
Tignan mo.
Ayun eh. Hala.
Kaya, eh, kaya pala eh.
Di.
Ba't, ba't mo sinaksak?
Bakit ba? Bakit? Eh ano naman?
May nagtatrabaho doon. Apakatanga mo naman.
Oh, oh, eh, oh, ano naman?
Nangingisay.
Sa, saan?
Oh, halika na. Isa mo, ay, ito, tumutulungan mo naman doon, ah.
May gumagawa doon na, ba't nakikialam siya?
Eh, ganun talaga. Tumulong ka rin. Hindi mo pagka-porket may gumagawa, hindi ka tutulong. Isa mo. Di. Di.
Hmm.
Ano ba yan?
Silenso na dyan.
Ha?
Silenso na dyan.
Huwag na. May meron naman tayong ano, mga gumagawa dito eh.
Eh, kaya nga, eh, nandiyan ka, di tutulungan ka rin niya.
Hindi na. Ako, ako na, ako na dito. Mahirap eh.
Bakit? Ba't kaliliit?
Bakit?
May sample ah. Ito.
Yan ba yung sample?
Oo, oh, tingnan mo, wala pang kalahati.
Ni, napakatanga mo naman dati.
Hindi ba ito?
Hindi yan, nakikialam ka kasi.
Sinasayang mo yung gamit dito.
Oh, wala, iba-iba ng... Ay.
Ay, hayaan mo na. Kaya nga tayo kumuha ng gagawa eh.
At
Eh, ba't?
Ang dami ga oh.
Ayoko dito, pagbibintangan dito.
ano ko rin, so ikaw gumawa ka, gago ka.
Hindi, ayoko. Ayoko dyan.
Hayaan mo na, hayaan mo na.
Ay, ayaan na natin.
Hayaan na natin.
Gago mo.
Hindi naman si Tito, nangingialam na naman.
Kaya nga.
Hoy, Tito! Ba't hinuhukay mo yan?
Di ba kailangan natin ng parking?
Ne, hindi yan yung huhukayin. Butas ka na butas, tingnan mo, ang daming butas, oh.
Hindi dyan, tanga. Katanga mo naman, daddy, pa ganoon, pa kabila.
Hindi ba pagagaan?
Hindi pa ganyan naman naman ginawa mo naman, oh.
Mali-mali ka.
Tabunan mo ulit yan.
Kulang naman kasi kayo ng salita. Gusto ko lang naman makatulong.
Katanga mo, nakakaperwisyo.
Lalo pa nadagdagan yung trabaho.
Yari ka, yari ka.
Gago, huwag kayo maingay. Maingay. Kunwa, kunwari hindi ako yung naghukay.
Hukay dun, ikaw naghukay dun, daddy, gago ka. Apat yung ginawa mong hukay dun, di.
Ako ba't yung ginawang hukay?
Tanga-tanga mo.
Hindi ko alam.
<laughs> Ano mo dito mo?
Tignan mo na naman, oh, nangingialam na naman.
Uy, Mi! Andiyan pala kayo! Halika, halika, halika! Dali!
Bakit? Ano? Ano yun?
Oh, kung tatapakan, kung tatapakan, pinag...
Dali lang!
Tingnan mo, na nakakadami na ako.
Naka...
Makakatipid tayo sa bayad sa tao kasi ang dami ko nang nagawa.
Anong makakatipid?
Tol, makakatipid!
Tanga mo!
Bakit?
Tanga mo!
Pang sala yan eh.
Ano?
Pang teres yan!
Teres ba?
Oo!
Paano ko sala eh? Pang teres pala yung ba't kinabit mo dyan?
Magalasgas yan, di eh!
Matigas na!
Hindi ba pwede to?
Hindi yan dyan.
Hindi!
Ah, tanga mo talaga, nakakaperwisyo ka, daddy. Nakakaperwisyo yung ginagawa mo, oh.
Magkakabit pa sana ng isa.
Hindi yan nakakatulong.
Tita, oh, labasan pa niya, tita! Oh, basag!
Kita mo.
Oh, basag, oh!
Ay, tingnan mo talaga, daddy. Ano ka ba naman?
Gusto ko lang naman tumulong eh.
Hindi ka nakakaperwisyo ka.
Pwede ba pwede na to pang dito?
Hmm, ewan ko sa'yo. Ewan ko sa'yo.
Pang ano na to, panloob na to.
Kita mo, tita, may ano pa, may allowance pa.
Magalasgas nga yan, di. Ha?
Oh, dun, dun din mo na maggabi.
Talaga naman, oh.
Paano ba?
Ba't kasi nakikialam ka?
Tita, tita!
Oh, bakit ba?
Nangingisa yung ano, yung electrician doon sa kabilang kwarto.
Bakit? Ni, dun sa breaker niya, matin matin sa breaker.
Tignan mo.
Ano? Hala?
Kaya, eh, kaya pala eh.
Di.
Ba't, ba't mo sinaksak?
Bakit ba? Bakit? Eh, ano naman?
May nagtatrabaho doon. Apakatanga mo naman.
O, o, eh, o, eh, ano naman?
Nangingisay! Nangingisay, gago ka. Tanga mo.
Lagot ka.
Ito na sa inyo.
Napaka-perwisyo talaga naman ni Daddy naman. Oh, tinan mo, tinan mo, nasa kwarto, nasa kwarto gumagawa.
Ah, ah?
Gumagawa ng saksakan eh.
Oo.
Ay, tanga mo, hindi mo pa pinuntahan. Gago ka talaga. Sira ulo ka.
Let's do the rapapam, ram, pam, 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 zumba, ba, bam.